Ayan, oh, ready na. Papabaga ng uling para pag barbecue. Babarbecuein natin ngayon is to, bonita or tulingan. Iihaw lang tayo ngayon. Sunday. Ayan, oh. Papainitin pa muna natin ng mga five minutes yung uling para magbaga. Ito ang charcoal na gamit natin, oh. Ayan, oh. May kasama ng uh, gas. So, hindi na kailangan ng uh, maglagay ng gas. Ayan. Hintay lang tayo. Mamaya pakita natin kung pinag-ihaw na tayo mamaya. Ayun si Miles, oh. Si Miles, oh. Ayan yung backyard, oh. Si Miles naglalaro. Ayan. Backyard namin. May gazebo. Ayan. Ay, may gazebo kami, oh. Pang papuntang se- may second floor pa yan. May hagdanan, oh. Nakita nyo, oh. Hagdanan papuntang second floor. Oh.
Ginagawa mo.
Tapos yan, may basketball. Yan, may grotto. Yan, si Mama Mary. Yan, oh. Yan. Yan, oh. Ang ganda ng panahon ngayon, oh. Come here, Miles. Say hi.
Yeah. Hi.
Dance ba dance? Say, baby kalma.
What? What?
Say hi, hi. Say hi, be.
Hi.
Say hi to, hi.
Hi.
Say hi, guys.
Hi, hi, guys.
Say thank you for watching. Ayan, tingnan natin yung binabarbecue kung ready na. Pwede na kaya to? Wala pa, malapit na. Mga two minutes pa siguro to.
Ayan, uh, medyo okay na yata to. Medyo matagal-tagal na rin eh. Kaya, ayan. Lagyan na natin yung ito. Ayan. Painitin muna natin para mawala yung madali nating tanggalin yung grease niya. Oh, ayan. Takpan na natin one minute. Hintayin natin one minute.
A few moments later.
Ayan guys, medyo mukha na. Linisin lang natin konti yung grill. Linisan lang natin. Ayan, konting linis. Linis lang, konti. Ayan, yung usok pumupunta sa mukha ko. Hi, Mouse! Ready na mag-barbecue yung si Mouse. Ready na siya. Ayan, ayan. Hmm, ang usok, oh. Oh, baka magreklamo ng kapitbahay namin dito. Ayan, pwede na siguro to. Pwede na. Ayan, lagyan na natin yung mga, ayan, oh. Tinanggal lang natin yung hasang nito at uh, yung bituka. Tapos, nilagyan lang ng asin. Dumating to kahapon, shipment. Galing sa online. In-order ko sa online kasi bihira kaming magpunta sa Asian store. Kaya yun. Ayan o. Ang sarap niya, no? Ayan o. Sarap na ito sa kanin. Tapos may masarap na sausawan. Ayan. Takpan muna natin para kan. Mamaya-maya, tignan ulit natin. Malapit na. Tignan natin mamaya. Ayan, no? Malapit na siguro to. Pwede na mamaya-maya baliktarin.
Ayan, habang hinihintay natin to, puntahan muna natin tong likod namin para makita. No, ayan, let's go. Ayan, oh, gazebo. May palm tree. Palm tree ba to? Yeah, tama, palm tree, oh. Tapos ito, may bamboo kami, may bamboo. Hinihintay ko lang ito magka, eh, magka, uh, magka labong yung, ano ba tawag nito? Bamboo shoot para kunin ko. Kaso, tagal na nito, wala pa eh. Gago! Joke lang po. <laughs> Tapos to, ayan. Ayan kami. Tapos ayan, oh, ulit. Tapos yan, ito. Ito. Dito kami usually kumakain pag summer. Yan, may dirty kitchen, may sink, may barbecuehan, tapos may lutuan. Tapos yan. Ayan, dito kami kumakain pag uh, magandang weather. Ngayon, maganda na weather ngayon kasi makan na eh, pa, pa summer na kaya yun. Ayan. Dito, tingnan natin dito. Ayan, may kon kami dito, may lemon. Lemon, banana. May banana kami. Tapos, ito may cherry. Tapos, dun sa kabila is yung, kabila niyan is yung peach. Ayan. Ayan, may bayabas din kami, bayabas. Ang dami nitong bunga last year. So, sana this year pag uh, <laughs> uminit-init na ng husto, marami sanang bunga. Mas marami pa sana katulad last year. So, yun. Ayan, may mga maliliit pa kami mga halaman dito. Ayan, oh. Hindi ko lang alam kung ano-ano to. May dates, may lemon, ano ba to? Tapos ito, ano ba to? Uh, persimmon. Ayan, persimmon. Malapit na. Mag-start na silang magdahon-dahon. Ayan. Tapos dito, ayan, may ano to, dragon fruit. Ito yung mga tinanggal nila dun sa kabila namin na side ng bahay. Ni, pinagtutusok lang dito. Tapos ayan, no, na tumubo din siya. So, ayan, mayroon pa dito pala. Ayan.
Ayan. Ayan din, meron pa. Tapos may tanglad. May tanglad din kami dito. Tanglad. Tapos ito yung mansanas, apple. Ayan guys. Tapos dito yung storage namin. Yan, yan yung storage namin. Yan lahat nakalagay yung mga lawnmower, kung ano-ano. Tapos ito may celery. Celery, isang may celery din kami. Ito yung tanim namin last year na ano na tomato, pero kamatis, no? Pero buhay pa rin siya. Nakasurvive siya sa lamig. So, ayan oh, yung fig. May malaki kaming puno dati dito ng fig. So, yung mga bunga niya naglaglagan. Ayan yun yung mga tumubo. May talong kami from last year. Talong, may talong pa rin from last year. So, ayan. Tapos, ito may mangga kami. Medyo malaki na. Ayan. Tinanim ko to dati nung sa mga ilang years na siguro to. Four years na siguro. Ganyan pa rin siya kalaki. Oh. So, ayan. Yes, ayan. Sa side ng bahay to. Ayan. Ayan, yung side. Tapos dito, ito yung backyard. Andyan si Mama Mary, yung kanina yung pinakita ko. Ayan, oh. Ayan. Dito nagbabasketball si Julian. So, ayan, ayan. Parang umuusok na yung kan natin. Tingnan natin, baka sunog na. Ayan. Ayan, sarap, oh. Wow. Wow, sarap, oh. Luto. So, lagay ko na rin yung mga, yung apat di ito. May apat pa na natira. Lagay na rin natin sa side niya para mainitan na siya. Para mamaya-maya, mabilis lang maluto, no? Yan. Sarap niya, no, ma'am? Napakasarap. Oh. Ooh.
Ayan guys, oh. Ayan. Kinuha ko na yung mga iba kasi luto na kanina. Pero ito, ayan. Luto, medyo luto na. Lapit na. Ito na yung last na nilagay natin kanina. Ayan, malapit na to. Ready for eat na to. Oh, tulingan. Bonita. Marami to sa may amin sa Pilipinas kaso medyo mas malalaki dito. Ayan, sarap oh. Napakasarap kainin nito guys. Lalo na pag bagong luto. Ay nako, mapaparami sa kanin nito. Itong pagkain natin ngayon. Ayan. Baliktarin lang natin konti mamaya sa kabilang side. Then mamaya ready na to. Ready for chibugan na. Ayan. Ayan guys, luto na oh. Kunin na natin. Lagyan na natin dito. Luto na to. Sarap to sa bagoong na may kamatis. Ayan, may natira pa na bunga yung last year oh. So, ayan. Last one. Ayan. Sarap oh. Ayan guys oh. Tara, samahan nyo ako kumain. And so, ayan. Sarap no? Okay. Ayan. Samahan nyo ako mamaya. Okay. Let's go.